Ani lungsod, guys, dora diri sa amoa kay nakoy paliton sa lungsod. Naa mi diri nga gamay nga mall, guys, kay ako'y paliton nga regalo para sa akong pag-umangkon. Si mama nagdrive diha, so padulong na mi didto. Nagpahunong na ko ni mama diha kay si mama moadto man siya sayo ta dito sa akong ate. So ako nagpahatod ako niya diri dapit sa lungsod namo diri nami gamay diri mall, guys, doora diri sa amoa kay sa moadto pa kog Dumaguete. So diri na lang ko nipalit kay sige man kong gaulan diri sa amoa, guys, mao nang diri na lang ko nipalit pang regalo sa akong pagumangkon. So nisulod na ko diha, guys. Si mama niadto na si mama, so napadrop ra ko niya diri kay nakoy paliton. So na diri, guys, oh, sa sulod diri daghan kay silag mga baligya ni mga toys, then ni mga school supplies, kuan kining mga gamit sa balay pod naa pod diha, ni mga bag, bisag unsa nga kuan, guys, nga nasa mall naa pod sila diri kay kung di ka kaadtog Dumaguete, so diri na lang kas duol sa inyo sa lungsod kaysa maadto pa kag layo. So diri na lang ko nipalit, guys, kay duol ra sa amoa nya sige man gaulan, so diri na lang ko nipalit sa duol kaysa moadto pa kog kuan layo kay way gana ilakaw, guys, kung sige gaulan, guys ba, kay kapoy <laughs> ikapoy ko anang time kay gaulan. So diri na lang ko nangita og regalo sa akong pagumangkon. So nagunahon ako kung sa akong iregalo sa akong pagumangkon diha, guys. Nagpili-pili ko toys ba or kanang magamit jud, guys, ba sa akong pagumangkon. Nya nagunahon ako kung unsa akong ikuan, kung toys akong ikuan, guys, kay daghan naman mig <clears throat> gipanghatag toys nila gud nya pila ra ka adlaw guba dayon. So makita na lang namo dito sa gawas, uy, nana dito ang mga toys, mga guba na. So nagunahon ako kung unsang iregalo nako ani sa akong pagumangkon bay siya, guys. So nagunahon ako kung toys akong yatag dali ra maguba, wala ra pila ra ka days. So naglanta-lanta ko diri kung sa akong pilion, nalibog pa ko kung unsa akong iregalo. So naay mga sandal diri. Naguna ko sandal. Kung sandal di pud kaayo pa magamit kay eskwela man. So panagsarak maglakaw nya nangita ko daw kuan kining sandal. Kung sandal Magamit pa ba niya kung sandal akong kuano niya? Dali ra ba na makita na ko tos gawas eh sa sandal, dali ra po na ako nakita ding black shoes. So timing, guys, kay kuan, magamit sa eskwelahan ba. So kanina lang akong gi palit sa akong pagumangkon. So mao na ako iregalo niya, black shoes, kay magamit pa sa eskwelahan. So ni timing po kayo, guys, kay naguba na pud ang sandal sa akong pagumangkon. So kanina lang akong gipalit niya. So mao ni siya oh. Nice kayo para neat pag eskwela akong pagumangkon ba with uniform. So neat kay alang tawon kaysa katong mga shoes nga panglakaw ba, rubber shoes nana. Di, lain mo po kayo gamito nana nga nasa eskwelahan. So tsada jud ning ani neat neat ba. So nakanahon na jud ko sa una, guys. So ani pa tong suoton nako elementary ko. Wala na akong suoton, gitagaan pa ko sa una sa akong ninang unana siya oh. Nakahinumdum jud ko katong guys, eskwela pa ko sa Cebu. Sa Cebu mi gapuyo sa una, guys. So taga Cebu jud mi, taga Cebu akong papa, di akong mama nara diri sa Negros. So nahuna-huna ko nga nato pod nga sandal ay black shoes gihatag sa akong ninang. So mura pod akong nahuna nga iregalo sa akong pagumangkon. So diha, guys, na ako nakita nga sandal same atong ako, same atong nag exchange gift mi atong New Year. Nako nakita nga mao pod ako na nadawas na regalo ba kay nag-exchange gift mi atong New Year. So nakita na ako na same man ni siya sa katong sa akong sandal nga nadawat na ako. So diri ra day sila nagpalit di ay sa kuan na barato ra ba. So naidala atong headband no mao na to, guys. Diha nakita na ko eh, diri ra day sila ni malit day sa atong nadawat na akong sandal. So mao na to, guys, nag na, <clears throat> nakadesisyon ako nga black shoes akong ihatag kay para magamit yun sa eskwela sa akong pagumangkon ba. So magamit pa na niya ika grade 1 niya karong kuan abling klase na pud. So galibot ko der, guys. So sandal ra man ta, regalo ra man ta dako ihatag sa ay regalo ra man ta akong ipalit sa akong pagumangkon. So naka lantaw ko nga na <laughs> may mga tsinilas. So nabudo po ko, palit po ko tsinilas, guys. So mao to, bisag regalo ra sa akong pagumangkon, naapil naman ng tsinilas sa nako. So mao na to do naka so mao na to. So nakapili na ko kuan kaning black shoes. So naglibot-libot pa ko kung unsa pa juy kulang ba. No, nagbalik ko diri oh. Nay mga bag diha oh.
Unay mga bag. So libot-libot ko aning gamay <laughs> kayo nga mall ba. Naglibot-libot ko, gabalik-balik ko kung unsa pa ako makit-an diri. So maro to, guys, wala naman ko laing makit-an. So black shoes na jud akong gipalit sa akong pagumangkon diha. So mana jud to, nagdesisyon na jud ko black shoes na jud kaysa kaning mga toys diri. So dali ra ni maguba sa bata, di na mabtag pila ka bulan oy year, wa na, naguba na. Duha ka adlaw ra ni o tulo ka adlaw, guba na. O nakapalit na kog slipper diha, guys. So nabudo jud. So bisag black shoes ra tong ang gipalit, apil og chinilas. Oh, si kana na ako giapil na pud nako nagpalit kay nakahinumdum ako nga naguba ang kamamang nana nga chinilas. So ipalit na lang ko ana. So mao na to, guys. So nakapalit na ko. So nagsakay na ko diri put-put, guys, kay kadali ko diri kay kadag-om ba, maabtan niya tag ulan. So mao na to, pauli na ko, guys. Sakay na ko put-put diha on. So mao ra to, guys.